Isang resolusyon ang inihain ni Senador Joel Villanueva na layong tiyakin na wala nang magiging bakas ng POGO sa Pilipinas. Tinawag naman ni Senador Chiz Escudero na kahiya-hiya para sa PNP ang hanggang ngayon bigo pa rin mahanap si suspended Bamban Mayor Alice Guo. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Walang matitirang bakas ng POGO sa Pilipinas. Ganyan ang nais mangyari ng ilang senador. Kasunod ng utos ng Pangulo na pagban sa mga POGO. Naghain si Senator Joel Villanueva ng panukalang batas para masigurong wala ni anumang bakas ng POGO sa bansa. Sa Senate Bill 2752 ni Villanueva, permanente nang marerevoke ang mga POGO, pati na ang ilang posibleng may kaugnay dito. Sa pagdinig ng Senate Committee on Women, natanong ang Solicitor General hinggil sa POGO.
Opinion po ba ng Solgen na yung mga POGO na nasa loob ng mga export processing zones, halimbawa CEZA at iba pa, ay covered din sa ban ni Presidente?
Good morning, Madam Chair.
Good morning.
Doon po sa statement na ginawa ng Presidente nung SONA, bagamat one-liner lang po siya, ay maliwanag naman po ang policy statement na kanyang sinabi at walang qualifications na all POGOs are banned.
Sa investigasyon ng Senado, hindi pa rin lumulutang ni anino ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Pero kung tatanungin si Senate President Francis Escudero kung sapat na dahilan nito para tapyasan ang budget ng PNP at NBI na bigo pa ring mahanap si Guo,
Eh de lalo nilang hindi makikita yung iba. Again, hindi naman ito carrot and stick, paparusahan mo pag may mali, pag hindi naubos yung budget. Kailangan tingnan natin lahat ng circumstances sa paligid nun. Ang sagot ko ay oo, nakakahiya, kahiya-hiya para sa PNP na hindi magawa ito. Lalo na na nandito pa naman daw sila sa bansa ayon sa Bureau of Immigration.
Ayon kay Solgen Guevarra, magpapatuloy pa rin ang kaso laban kay Guo, makita man siya o hindi. Naharap ngayon si Guo sa quo warranto petition na pwedeng ikatanggal niya sa public office. Sabi pa ng Solgen, kung idedeklarang ineligible siya dahil sa kanyang foreign citizenship, babawalan daw si Guo na tumakbo sa mga halalan sa hinaharap. Remedyo raw ni Guo, naturalization. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.